Nagsisisi na si VP Sara Duterte na ikinampanya niya yung kasama niyang si Bongbong Marcos. Yun ang una at pinakamahalagang mensahe niya. Pinagsisihan niya at kinampanya niya si BBM. At pero, dito ka magtataka. Walang medyang nagbalita nun. Mantakin mo. I mean, don't tell me hindi nila napapanood sa social media yon. Ano sila, bulag? Wala man lang nagkokomentong mainstream media about that. Pangalawa, yung talagang mensahe ni VP Sara Duterte is, wag na muna tayong mamulitika. Magtrabaho tayo.
Yeah.
No, all along kasi itong nangyari. Nung tumungtong ang administrasyon ni Marcos, si Romualdez, ano na kagad, meron na siyang plano. May plano na siyang, nako, makakalaban ko to sa 2028.
Mm.
Kaya sisimulan ko na yung, oo, sa PI, di ba?
Correct. Sa PI ba yan?
Sisimulan ko na. Hindi lang yun, pati yung mga kaalyado ni VP Sara Duterte sa Kamara, tinanggalan niya ng power. Oh, alam natin yun, di ba?
Mm.
Yun, doon nga nagalit si VP kay Gloria.
Mm.
So doon pa lang, meron na kagad siyang plano. So, yun yung sinasabi ni VP Sara Duterte, magtrabaho muna tayo. Bakit tayo namumulitika?
Correct.
Nangako tayo sa taong bayan eh. Remember, yun yung sinasabi niya, we run na unit team to unite the Filipino people.
Mm.
Yun ang motibo natin.
Continuity.
Oo, di ba? Yun ang ating ano eh. Ang motibo ba tayo tumakbo? Anong ginawa ninyo? Unity team? Eh ako mismo, kapartner ni Bongbong.
Niligwak.
Inaano niyo ako, inaatake niyo ako, kinanaan niyo ako.
Correct.
Remember, hindi pa ako nagdi-details niyan si VP Sara Duterte, ha? Kasi unang atake pa lang nila, yung pagbigay ng confidential funds late na.
Mhm.
Remember, it came from the office of the president, tinransfer lang yun sa kanya. So binigyan lang siya ng December or late December na ng 11 days nung tinransfer sa kanya, so ginamit niya.
Mm.
Kasi or else, magiging ano yun, unused funds ng opisina niya. Kikriticize siya doon. So kaya ngayon yung sinasabing, binigay galing sa Office of the President to, binigay itong confidential funds. Tapos sasabihin ninyo, bakit ginamit ng 11 days? Eh, kailan niyo ba binigay ito? So doon pa lang nakita niya na talagang tinatrabaho siya.
Yeah, at gusto nila maging ground for impeachment yung sa confidential fund.
Kaya nga sinasabi niya, oo, kaya mukhang planado na eh.
Mm.
Planado na, di ba yan nga yung bukang bibig nung convicted child kidnapper ba yun? O abuser?
Abuse.
<laughs>
Yung ano, di ba?
France Castro.
Sinasabi niya na yung confidential funds ang gagamitin for impeachment, di ba?
Castro pala.
So as early as noon pa lang, planado na nila na masibak talaga ito si VP Sara Duterte. Kasi nga, ang mga haka-haka dyan, pag na-impeach siya, O, sino na ang papalit kung sakaling may mangyari kay Marcos? Di ba? It's the Senate President, o, or the Speaker of the House. So, depende po yan. Kunwari, kung mawala din yung makontrol din nila yung Senate, oh, di rin natin alam. So, kaya nga alam mo, maraming nag-aano dito, malay niyo lang, ito yung haka-haka ng iba, opinion ng iba, na baka mamaya inaantay nilang mawala si VP Sara Duterte as Vice President. Tapos may mangyayari doon sa presidente. Then they would take over. Kasi nga, hindi sila manalo-nalo eh sa national.
Correct.
Ilang beses nang tumakbo yan, di naman nananalo yan eh. So, possible ba na mangyari yung ganon? Posible yun, di ba?
Saka hindi tumataas yung ratings nila eh sa mga surveys.
Kasi tandaan ninyo ha, greed, pag ang tao pinasok na ng greed, wala na. As in, para na ho siyang demonyo. Yung lahat ay gagawin niya na just to get the power. Nalulung na eh. Nalulung na sa kapangyarihan eh.
Correct.
So he would do everything to get that power.
Yeah.
Eh, yun ang nababasa ng ilan dito na mukhang ganyan ata ang plano. Tanggalin si VP eventually kasi kung dadaanin sa eleksyon, ay talo sila.
Talo. Correct.
Talong-talo. Paulit-ulit na lang yung ratings. Mantakin mo sa nakita ang vice president, mas mataas pa sa ratings ng presidente. Di ba?
Correct.
Eh, doon pa lang mangangatog ka na eh. Eh, yung pa lang alabo na, parang paano tayo mananalo niyan?
Yan ay sa kabila ng Yes, sa kabila yan ng ano nila ha, paayuda nila.
The only way to do...
Bilyon-bilyon na mga na pera yung inaalat ng gobyerno para sa paayuda para tumaas yung ratings nila. Pero hanggang ngayon, ako hindi pa rin nila matalo-talo si VP Sara pagdating sa popularidad. <laughs>
Oo, kasi ang nakakalimutan ata nila, VP Sara is not just VP Sara. Kasama dyan ang tatay niya.
Correct.
Remember, in 6 years of PRRD, ang taas ng ratings. Bakit? Nagtrabaho kasi.
Correct.
6 years na nagsilbi sa taong bayan. 6 years na talaga nakita nila na merong pagmamahal sa mga Pilipino. 6 na taon yon.
Correct.
Paano mo yun lalabanan at buburahin? Eh, ang ginagawa nyo, instead na sana sapawan ninyo ng kabutihan, eh hindi eh. Ano ginawa nyo? Binaba nyo pensyon ng mga pulis, ng mga uniform personnel.
Correct.
Ano ginawa ninyo? Tumaas ang presyo. Ano ginawa ninyo? Bumalik ang krimen. 6 na taon na wala yan eh.
Drugs.
Oo, kasama na dyan ng drugs. Nawala yan ng 6 na taon. At ngayon, wala ka sigurong Pilipino magsasabing, ay hindi, mas masaya ngayon, no? Mas enjoy. Ang magsasabi lang niya, mga adik. Ang mga drug pusher, yun lang ang magsasabi niya. Pero the rest of the Filipinos would say, mas gusto talaga namin ng 6 na taon ni Pangulong Duterte. How can you erase that?
Yeah, knowing the achievement.
Kahit anong ayuda mo.
Yes po, knowing din the achievement ng PRRD administration nung COVID, may COVID situation tayo nun.
Oo.
Hindi mo mabubura yan kasi una-una yung si Pangulong Duterte hands-on eh.
Correct.
Di ba? Hands-on talaga siya eh. Hindi siya perpektong presidente. Naturalmente, walang perpektong presidente. Tao lang tayo lahat. Pero nakikita mo yung effort ng mama. Nakikita mo yung hands-on ng leadership niya. Asan yung leadership natin ngayon?
Correct.
Yun ang tanong doon. Eh, sa tingin nyo, hindi nakukumpare ng taong bayan yan? Kahit anong bayad ninyo sa mga vloggers ninyo, una-una, yung mga hinire nyong vloggers, puro mga walang utak, eh, hindi nila maipaliwanag yan. Kasi hindi mo naman pwedeng ipasinungalingan yung ginawa ng Presidente Duterte nung panahon niya. Paano mo pasisinungalingan yun?
Correct.
Eh, naramdaman ng taong bayan yun. Di ba? So, para mo sinabing, babaliin mo lahat ng ginawa ni PRRD, babaligtarin mo lahat. Di ba? Eh, ito na nga lang, eh, yung, they're trying to, yung pinaka-greatest achievement ni PRRD, binabago nila. Ano yun? Yung droga. Di ba? Pinalalabas nila because of the EJK, kasangkot si PRRD, di ba?
Yun nga eh.
Alam nyo, kahit anong gawin ninyo, hindi maaalis sa isip ng mga Pilipino nung panahon ni PRRD, mas safe.
Correct.
Mhm.
Hindi nyo maaalis yan. Kasi naramdaman nila sa barabarangay yan eh. Tandaan ninyo yan. Ramdam nila takot ang mga adik noon. Ngayon, enjoy na. Di ba?
Eh mismo daw presidente yung, sabi ng netizen eh mismong presidente daw yung adik.
So hindi mo, paano may erase yun? Eh yun lang, patay tayo dyan. Eh, wala tayong magagawa. Kaya nga, yan ang isang bagay na wala eh. Doon pa lang marirealize na nila na hindi natin kayang talunin ng mga Duterte sa malinis na paraan.
Correct.
So, dumihan natin ang laban. O, kaya nga alam nyo, paulit-ulit ko ito sinasabi sa vlog ko din at saka sa mga speech ko na itong ginagawa sa KOJC, may bigger picture yan.
Mhm.
It's not just the ginigipit nila yung mga taga KOJC o di kaya si Pastor Quiboloy. Hindi. Alam naman natin na malaking resources ang KOJC at si Pastor Quiboloy sa pagkapanalo ni Pangulong Duterte. Alam natin yan.
Totoo.
O, so ngayon, pinipilay nila yung pinaka kaalyado ni PRRD so that sa 2025, walang manalong kaalyado ni PRRD. Kasi remember, noong palang simula ng panunungkulan ni Bongbong Marcos, ano na ang pinapasa ng Kamara? Yung PI na
Correct.
Mm.
booking, di ba?
Mm.
Yung PI na yon. At hinarang na Senado. Kasi nga, kahit papaano, meron pang mga nag-o-oppose sa Senate. Pero once na ikaw ay ma-occupy mo na yung Senate, tuloy-tuloy na yung PI nila eh. O pagbabago ng konstitusyon.
So wala na mag-o-oppose.
Paano mangyayari?
O, wala na mag-o-oppose. Paano mangyayari yon? Kung may panalo nila yung kanilang mga kandidato. Paano mangyayari yon? Tanggalan natin ng resources yung mga kalaban. At ang resources ay KOJC at si Pastor Quiboloy. Kaya ito ay bigger picture. They want to occupy every branches of the government. Pag na-occupy na nila yon, they can do yung kanilang maitim na balak na baguhin ang konstitusyon, pahabain at gawing prime minister yung speaker na yan.
Si Tambi. Nako.
Oo, di ba?